Kumakalat ngayon ang video kung saan makikita si Willie Revillame na nilapitan ng isang lalaking may kapansanan ngunit lumayo ang T V host. Dahil sa spliced video na ikinakalat ng kanyang detractors, pinaratangan agad si Willie na pinipili nito ang mga taong kinakausap. Kapirasong bahagi lamang ng video ang napanood ng netizens. Kung mapapanood ang kabuuan ng video, maraming beses lumapit kay Willie ang lalaking may kapansanan na nagtitinda ng sampagita at humihingi ng pera mula sa host ng Will to Win. Kinausap ni Willie ang lalaki at nagpaliwanag na kahit gusto niyang tumulong, bawal sa mga kandidatong katulad niya ang magbigay ng pera dahil baka maakusahan siya ng vote buying, na mahigpit na ipinagbabawal ng Commission on Elections. Si Willie ay tumatakbong senador ngayong two thousand twenty-five elections. Humingi ng pasensya si Willie at pinaabutan ng t-shirt ang P W D. Tinanggap naman ng P W D ang kanyang paliwanag. Pero sa viral video, pinalabas na iniwasan at nilayuan ni Willie ang lalaki. Bad motive of some content creators. Personal na nasaksihan ng Cabinet Files ang nangyaring insidente sa harap ng isang restaurant sa Lipa City, Batangas, noong ikalabing walo ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't lima. Malinaw na may ibang motibo ang content creator na nag-upload sa social media ng spliced video ni Willie. Dahil sa spliced video na kumalat at dahilan kaya nakakatanggap siya ng mga pagpuna at paninira, lalong naging maingat si Willie sa pagpapaunlak sa mga nagnanais ma-interview siya. Maraming beses nang nabiktima si Willie ng mga content creator na ilegal na ginagamit ang mga video ng T V appearances niya sa T V five. Ine-edit ang mga ito at sinasadyang gawing negatibo ang kanyang imahe para magkaroon ng libu-libong views at sa ngalan ng monetization. Muling naging biktima si Willie ng ilang content creators nang ma-interview siya ng mga news reporter sa isang restaurant sa Pasig City matapos ang kanyang courtesy call kay Antipolo City Mayor Junjun Ynares. Kinatay-katay ng content creators ang videotape interview kay Willie para maging negatibo ito sa paningin ng netizens na madaling maniwala sa fake news. Dahil sa nangyari, may ibang mga kandidatong tinutularan na rin ang desisyon ni Willie na maging maingat sa pagpapa-interview. Ito ay para makaiwas mula sa mga content creator na ginagamit sila sa pamamagitan ng paninira gamit ang spliced videos.